Hello, good morning mga idol, mga ka-maintain. So, kain tayo mga idol. Kasi panggabi tayo ngayon mga idol. Kunti na lang mag-out na tayo mga idol. Party na. So, bago ako mag-out is kakain muna tayo. Siyempre, yung ano muna, yung ulam natin mga idol is ano lang, yung pang pamahaw, yung pangumagahan. Kaso walang, walang hotdog, itlog lang. Siyempre, di mawala yung kape. Yan, kape. Kape, kape tayo, idol. Kape. Kain tayo. Nakagutom kasi mga idol pag lalo na pag duty mo gabi. Hindi talaga pwede na hindi ka magdala ng ano, snack or baon. Kasi ano kayo, okay lang siguro mga idol kung makakaidlip ka. Pero pag lagi kang gising, hindi talaga pwede. Madali kang gutumin kung kung di ako, hindi kasi ako mahilig magkape mga idol. Kaya baon, dala na lang ako ng kanin at saka ulam. Minsan lang din, yung sa paning, uh, tingin ko na medyo malamig yung ano ko. Katulad, katulad ngayon, malamig, nagkape ako. So, kain tayo. Malapit na mag seven. Ayan. Sinong gusto na mahilig? Sinong gusto? Sinong kumakain dyan na kuan? Paresan ng kape gud ba? Kumakain pero with kape. O with coffee. Yun pa. Ayun guys, thank you so much for watching guys. Don't forget to follow, like, and share sa ating mga video mga idol. Don't skip, don't skip ads na rin mga idol. Maraming maraming salamat po sa lahat. Don't forget to follow, like, and share. Subscribe. Ah, subscribe. Bye-bye. Love you all. See you in my next video, mga idol, mga ka-maintain. Psh. Babush.